Hello everyone! Mga sisi, mga lods! Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. For today's voice over our flower, ayan, naghuhugas muna ako ng hugasin bago ako magsimulang magluto. Kasi gusto ko malinis yung lababo bago ako mag-umpisang magluto. Madaming hugasin, mapapa-A ka na lang. Pero carry lang yan natin, mga mamis. Kahit gaano pa yan kadaming mga gawain, kayang-kaya natin yan, 'di ba? Yung mga alaga ko, nag-aantay na na makaluto ako ng ulam. Nag-aabang sila sa pintuan. O ayan, tapos na ako maghugas. Naglinis muna ako ng lababo, pinunasan ko muna ng basahan. Tapos, binabad ko yung karne na lulutuin kong ulam. Babad muna natin ng hanggang matunaw ang yelo. Charing. O, di ba, napasayaw pa si Inday. <laughs> Siguro lumabas yung alaga ko, hindi ko napansin. Ayan, nagmap ako kasi may dumi. Next naman ay magsasaing na ako. Ayan, kumain pa ng bigas si Inday. Mahilig talaga ako kumain ng bigas, hilaw. Ewan ko ba? Basta gustong gusto kong kumain yan. At syempre, huhugasan muna natin yung bigas bago natin lulutuin. Tatlong hugas pala ako sa bigas. Paano kayo guys magluto ng kanin? Ako kasi sinusukat ko yung tubig dito sa daliri ko. Ganon yung nakasanayan ko. At ayan, sinalang ko na yung kanin, guys. Ayan, chine-check ko kung malambot na ba yung karne. So, hindi pa siya malambot. Ah, okay. Mag-i-engage muna ako dyan. At dahil wala pa akong reels, ayan, sasayaw muna ako dyan. Para may pang reels naman ako. <laughs> Parang timang lang day, no? <laughs> So, ayun lang guys. Thank you for watching po sa lahat ng long videos ko at reels. Yan lang.